Isang uh, mapagpalang umaga muli mga kaibigan. Ito na naman po tayo sa atin pong uh, talakayan tungkol sa mga latest na usapan, latest na chika sa atin pong uh, bansa, no? Pero bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago pa lang dito sa atin pong channel, ayan, mag-subscribe na. Dito yan sa TalkswithGlenn. At uh, i-subscribe mo na rin. Ganun na rin. At uh, i-click ang notification na button nang sa ganun ikaw ay maging updated sa mga uploads natin, sa mga videos natin. And uh, of course, ikaw ay maging updated na rin sa mga pangyayari sa ating uh, bansa. Ayan. So uh, sa umagang ito ay atin pong uh, pag-uusapan itong mainit-init na usapan o balita na nangyari ano dito sa ating uh, bansa, itong uh, tinatawag po nating pangyayari ano kahapon na kung saan nasabi dito, oh, P H unfazed Maritime News protest, di ba? Kung nga yung titignan, P H unfazed as China protest new maritime laws. Ayan, pero uh, sa hindi pa tayo magpapatuloy ay uh, akin munang uh, hilingin ang lahat na tayo ay manalangin para magandang ating talakayan. Ano? Let us pray. Mapagpala ka Diyos, gabayan kami sa oras na ito sa amin pong talakayan tungkol po dito sa topikong ito. Ito po ang aming hinihiling sa iyo pong makapangyarihang pangalan. Amen. Ayan, at sa umagang ito, sabi ko nga ano, pag-uusapan natin itong uh, nangyari no, dito sa ating bansa na kung uh, kamakailan nga man, uh, tignan natin ano, ang uh, ating pong uh, bansa ay uh, nag, uh, kakar- nagkaroon ng tinatawag nating uh, bagong mga or update ng mga pulisiya, no, tungkol uh, sa atin pong uh, teritoryo, eh, specifically itong atin pong uh, itong issue dito sa South China Sea, di ba? Eto, okay, atin pong uh, tignan ito, no? So, uh, ito po ay kahapon lamang ng hapon nangyari. Sabi dito, President Ferdinand R. Marcos Junior said Thursday, the Philippines remained firm in its position on the West Philippine Sea, even after China objected to the passage of the new maritime and archipelagic sea lane laws. Yan. Ang nangyari kasi mga kaibigan, no, sa mga hindi pa nakakaalam, ano, pinaigting ng atin pong uh, pamahalaan ng atin pong gobyerno ang atin pong uh, tinatawag nating uh, bagong maritime and uh, ito, bagong maritime and uh, archipelagic sea lane laws. Ibig sabihin, ano, ito yung atin pong uh, pinag-uusapan sa atin pong mga kaibigan kahapon lamang na kung saan uh, kumusta na ba itong issue na kung uh, kamakailan lamang ay mas pinaigting pa natin, pinatutunayan natin na atin nga itong Philippine Sea. Diba? Pero tignan natin. Kasi nga, ang uh, pagpapatunay natin sa pamamagitan ng mga maritime and archipelagic sea lane laws na ito ay inobject ito. Inobject ito ng China. Ah, hindi yan na sinunod. Hindi yan na uh, tinatawag na iginagalang ng China. Di ba? Pero ang sabi dito, we remain firm sa atin pong position na ang West Philippine Sea ay atin nga. No, marami tayong mga komento na, na naririnig tungkol dyan na sinasabi ng iba, eh bakit hindi pa kasi bitawan yung West Philippine Sea na yan? Marami ng mga nabahala, marami ng mga nasaktan ng mga mangingisdang Pilipino dahil sa hindi magandang ugaling pinapakita nitong mga Chinong ito. Di ba? O sabi dito, in a media interview, Marcos said nothing changes in the government policies, even after China summoned the Philippine ambassador to protest the signing of the new laws. No, hindi sila pumirma. Tingnan ninyo, no? Talagang matindi itong China talaga. Hindi sila basta-basta. O, sabi dito, no? Sabi ng ating Pangulo, ang sabi nila, that we do not agree and you will. Sabi ng mga uh, mga Chino siguro ito, that we do not agree and you will, that they will continue to protect what they define as their sovereign territory. <laughs> Tignan nyo naman. No? Ito kasi yung issue, mga minamahal, mga taga-subaybay, ng West Philippine Sea ay atin at sa kanila rin. Kaya nga tayo nag-aaway eh. Hindi naman kasi pwedeng dalawa ang nagmamay-ari. Di ba? Eh, yung magsyota nga, dapat iisa lang yung boyfriend, iisa lang din yung girlfriend. Ito pa kayang West Philippine Sea na napaka-importanteng ba- importanteng bagay na nito. Kaya nga sabi nila, no, hindi. Oh, sabi dito, the, the, the president last week signed the Maritime Zones Act and the Archipelagic Sea Lanes Act into law to strengthen the country's maritime claims and booster and bolster its territorial integrity. Kasi nga, Tayo ay naniniwala na atin naman talaga ito. Oh, di ba? Ito yung uh, tinatawag nating Republic Act twelve oh six sixty-four. Ano ba ito? Philippine Maritime Zone Act or Republic Act twelve oh sixty-four. Sinabi dito, it declares the rights and entitlements of the Philippines over its maritime zones to establish legal basis for the conduct of social, economic, commercial, and other activities in the areas. Okay. Ano pa? Tignan natin. R A twelve oh sixty-four provides for a general declaration of the maritime zones under the jurisdiction of the Philippines, including internal waters, archipelagic waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone, and continental shelf. No, ito, no, pagpapakita ng atin pong uh, tinatawag na pagmamay-ari. Uh, di ba? Meanwhile, sabi dito, or I mean dito pa pala, provides, no, ang R A twelve oh sixty-four na ito, a general declaration of the maritime zones. Ah, nabasa na pala natin to. Ito na tayo. Meanwhile, the archipelagic sea lanes of or R A twelve six sixty-five. Bakit naging sixty-five naman dito? Ah, okay. Ang kasunod pala nito, no? Designates that sea lanes and air routes suitable for the continuous and expedi- expeditious passage of foreign ships and aircraft through or over its archipelagic water and adjacent territory. Oh, napakaganda nga naman ng uh, purpose ano nitong R A twelve oh sixty-four na ito na makikita natin doon sa twelve oh sixty-five. Ito ay magiging passage. Tignan nyo, passage ng uh, tinatawag nating uh, oh, suitable routes, ano, routes, rota or route, ano bang pronunciation ninyo diyan? Para sa ekspedisyon ng mga foreign ship at saka sa hangin din. Kaya nga sinasabi dito na prevents arbitrary international passage in the Philippines archipelagic and provides or prescribes the rights and obligation of foreign ships and aircraft exercising the rights of archipelagic sea lanes. Now here, tingnan natin. Tensions between China and the Philippines over the West Philippine Sea escalated throughout the year, particularly over the Scarborough Shoal, where incidents of Chi- Chinese harassment had been reported. Tingnan natin ano. Ito talaga yung atin pong uh, pinag-aawayan dati pa. No, matagal ng issue ito dahil na sa mga pangyayari. No, however, itong atin pong uh, presidente, no, Presidente Bongbong Marcos ay uh, talagang kanyang pinapaigting itong uh, uh, rights natin. Now, tingnan natin, in application, mga minamahal na mga kaibigan, tingnan ninyo, ano, pinag-aagawan. Tayong mga tao dito sa mundong ito ay kagaya rin ang pangyayaring ito. Tayo din po ay pinag-aawan ng, pinag-aagawan ng dalawang pwersa. Ano ito? Ang pwersa ng kabutihan at ang pwersa ng kasamaan. Kaya nga po't lagi nating pakaisipin, nasaan, na, na kanino ba talaga tayo? Ang pwersa ng kabutihan na ang pangulo nito ay ang uh, ating pong Panginoong Hesus, o ang pwersa ng kasamaan na kung saan ang pangulo nito ay, ay si Satanas. Mga minamahal na mga kaibigan, napakagandang reflection nito. Kaya't mag-isip ka, kaibigan, saan ka ba? Doon ka sa grupo ng kasamaan? Hindi ko sinasabi kung asan ito, ano? Pero nakikita natin yung kwento. Dito ka ba talaga sa, sa grupo ng kasamaan o grupo ng uh, kabutihan? So sa oras na ito, mga kaibigan, ano, ito po yung pagpili na meron tayo. Tayo pong mga Pilipino, kailangan po nating ipaglaban yan. Saan tayo? Sa kabutihan, sa kasamaan. Saan tayo? Are we pro-West Philippine Sea or are we anti-Philippine Sea? Mga kaibigan, pag-isipan nating mabuti yan. Dahil ito ay napaka-importanteng bagay sa panahon natin ngayon. Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Pagpalain ka at gabayan sa maghapon.